Pagbalik ko dito, magmumotor na ako.
Alam mo na.
Si service na ako, si service.
Kahit diyan ka sa ano dumaan. Dito sa pangalan nito.
Paglabas dito, may sakayan?
Oo, sa may gate doon.
Maglalakad pa ako.
Oh, konti lang naman. Exercise yun, huwag ka mag-alala.
Ah, sige. <laughs>
Sakit.
Hindi. Kuko lang yan natusok. Tama ba ako?
Oo. Ingrown. Sorry naman.
Sige lang.
Masakit kasi.
Diyan ako nasasatisfy. Yung nasasaktan ako.
Ay.
Ay, nako. Kasi ramdam ko eh. Pag hindi mo kasi ramdam yung sakit, ibig sabihin wala nga lang. Hindi maayos.
<laughs>
Ano ito kasi?
Yan, hindi na yung dinidiretso ha. Pinuputol na yan.
Laki ah. Din mo, oh, pag tinanggalan mo, oh, laki ng butas, oh. O, diba? Hindi nila nagawa yun.
Meron pa yung sa unahan ha. Sa dulo lang yung nakuha ko.
Ito naman. Hindi ko ramdam.
Hello, grabe talaga naman to.
I promise. Hindi ko naman natitingnan.
Malamang, apaw pa yung dry skin eh.
Kaya nga eh.
Hindi pa natatanggal eh.
<laughs>
Tapisan ko ng konti ha.
Oo, sige lang.
Palakihin mo na lang sa susunod.
Mm-mm. Isang linggo lang naman nahaba na yun.
Ay, oo. Yan.
Yan ang pinakagusto ko. Kung napapansin yung gilid. Hindi, napapansin naman nila. Kaso yung i-kakater lang, yung i-nipper lang. Hindi ganyan.
Hindi mo ramdam.
Grabe talaga.
Oo, promise, hindi ako nagsisinungaling. Kasi magaan yung kamay mo.
May anesthesia ka ba yan? <laughs> Sabi mo, may anesthesia ka pa ba yata eh. Kaya hindi mo ramdam eh.
Siguro nga. Kasi nga, di ba yung ano, siguro nga, manhid ako kasi, buti na pala nag-inom ako.
<laughs>
Ang ingay ko, no?
May anesthesia eh.
Yung kape. Ay, so, ulit. Kasi dapat napapaitdad ka na eh. Gumaganon ka na yun eh.
Oh, kasi masakit na. Sa bagay, totoo naman yun.
Naiitad ka eh pag ano sakit. Kasi, ganyan ako pag nililinisan eh. Papaitad ako eh.
Ito, malaki din to.
Sige lang, gusto ko yan.
So, baka malamang to dudugo.
Ligo na ako. Gusto ko nga, pati yung kuko, ginugupit yung gilid.
Wow. May ginupit naman ako, pero sa unahan, hindi na ako magugupit. Overcut na eh.
Kaya nga eh.
Para gaganda ulit.
Alam mo kaya siguro nag-overcut din siguro, no? Kasi ano, kuko lang yung kinukuha nila, ano?
Diyan lang sila na Diyan lang, diyan lang. Hindi na sila nakuha dito sa pinakadulo. Ako naman nag-overcut. Pero depende pa rin yun.
Depende sa kuko.
Oo.
Pag hinihigit. Diba, gusto ko yung minumove.
Hindi malaki talaga kasi to.
Yes, malaki talaga.
Huwag ka lang magbabasa.
Sige lang.
Mahirap na. Ngayon lang nalinisan ng ano. Sayang ang kuko.
<laughs> Kala saan. Yan. Grabe, ang kapal yan, te, ah.
Wala akong kinalaman sa kuko mo.
Magaling mo.
Hindi ako magaling. Marunong lang ako.
Marunong, marunong, marunong. Laki nun, ah.
Hindi pa.
<laughs> Ang laki nun, no? Promise, ang laki nun.
Stuck yun.
Stock pala yun.
Stuck yun sa kuko mo.
Buti pa yung kuko ko may stock.
Ay! Yung pera mo. Ay!
<laughs> Walang stock.
Ah.
<laughs> Buti pa yung kuko ko, yung ingrown ko, tumutubo na.
<laughs> Yung ipon mo, hindi <laughs> lumalago.
<laughs> Yung iba hindi nalago.
<laughs> Ano ba?
Maganda talagang investment, mag-invest tayo.
<laughs> Nagkuko. Sabi ko nga eh, kung nabibili lang ang ingrown tsaka dressing, ang galing ng kuko mo. Salamat sa kuko mo.
Kasi yung iba kasi naputol, napuputol ano. Yung iba na ano.
Hmm.
Pag alam mo ba nanonood ako, sabi ko, ay, naputol, sayang. <laughs> Gumaganon pa.
Mm. Pero kasi sa mga gusto ng isang isang buo, talagang manghihinayang.
Oo. May reaction talaga ako eh.
Mm.
Tapos naigtad pa ako niyan, te, gumaganon pa ako.
Pero, grabe ko naman.
Oo.
Hmm. Pero pag naputol, hindi naman ibig sabihin nun, hindi ko na yun kukunin. Iiwanan ko pa nga muna eh. Babalikan ko na lang.
Oo. Hindi mo ginawa yung sa buko ko noon.
O eh kasi sa'yo sumama yung lahat ng ano mo eh.
Hindi mamamaga yan kahit ihilot. Hindi siya ano eh, hindi siya bugbog.
Basta wag mo lang ano, ha?
Ayun.
Sakit.
Hindi. Sige lang.
Sorry, sorry. Konti lang yun.
Oo.
Hmm. Konti lang yun. Hmm. Kuha ko na.
Ayun, sarap. Ayan, ayan.
Hmm. Wait lang. Hmm.
Hindi kasi nararamdaman ko siya.
Hindi siya putol ha.
Oo.
Kala mo lang putol yon.
Oo, alam ko yun.
Hmm.
Hindi talaga mamamaga ang paa nililinis ano.
Hmm.
Hindi binubugbog yung paa. Kasi may iba kasi bubugbog.
Oh. Nakadepende yun sa pag-ukit.